Good evening mga katolits. Dito tayo sa Riyadh Park. Ngayon ay malakas ang hangin at umuulan mga katolits. Mahangin at malikabok ngayon. Ayan. Ganito ang sitwasyon ngayon mga katolits. Malakas ang hangin, malikabok. Bumagsak ang ulan. Yan oh. Sa lakas ng hangin gumagalaw yung sasakyan oh. Lakas ng hangin. Ito. Hindi makita yung kagandahan ng Riyadh Park. <laughs> Lakas ng ulan mga katolits, malakas. Kaya hindi tayo makalabas ng sasakyan. Tambay sa loob. So, yun lang mga katolits. Update lang. Umuulan ngayon. Time check tayo, 7:11 ng gabi.